Good afternoon mga drivers. Ayan. May natapos na po dito sa kabila, no. Nalagyan na po ng parka. Tapos ah, sinunod naman namin ng fibers mga driver. Yan pong fiber mat po. Ilagay na naman ni Cap. Nilagyan ng fiber, fibers ang parka kasi para ano, ah, matibay po siya. Pagkatapos namin maglagay dyan ng fiber, um, ano, lagyan naman namin ng pintura. Itong, ito yung mga bago, no. Yan. Pagkatapos namin mag-fiber dyan sa parka, lagay naman kami ng pintura po mga drivers. Doon po sa ano, sa harapan na pamal, pamawong po mga drivers. Ayan po. Lagyan muna ng ano, gusok. Yan po. Ano, ah, yan. Kina, linatag muna nila bago pa matapos yung paglatag nila dyan. Ah, maglagay naman sila ng gusok po. Patayo para matibay po siya. Ayan. Wala pa rito panday mga drivers kasi um, nananghali pa. Baka mamaya bumalik na sila dito. Babalik na sila dito mga drivers. Andito po sa kabila, um, ganyan po, yan pong natanggal yung pintura. I-grind po yan mga drivers para makahawak yung fiber. Ayan. Matapos sila dun sa kabila maglagay ng parka, dito naman sila po. Dito. Pagkatapos lahat dito, lagay yung, matapos yung pamaw, pamawong sa harapan, lagay ng makina dito, iangat na nila. Yan. Tapos dito sa ano, sa likuran po, ayan. Tapos na tapos na naming nilagyan ng fiber, no. Ayan. Yan, fiber po yan. Oh, para matibay po siya mga drivers. Pagkatapos nito, maglagay na kami ng pintura, no. Yan. Tapos na dito sila naglagay ng parka hanggang dito sa dulo. Yan po. Yan. Dito hindi pa. Maya siguro ah, matapos na nila to. Dito sa likuran na pamawong po mga drivers. Yan. Ah.
Ini udto sa muka poy.
Abot sa pagkusod na.
Ano pa ito tatso? Yan po. Sikap lang ang veterano dito sa fiber mga divers.
Kap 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 kapal siya bo.
La. Kung gusto niyo magpa-fibers, no? Ah, contact lang kayo sa akin. Dito naman si Kap. Pwede itong maglagay ng fibers. Mura lang ang saho, sahod nito.
Mura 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 na mahal na.
Mm. Ito. Pundok muna plywood. Lah, nangawa mo plywood ako diya. Yan. Ah, dito muna sa titira yung nagabantay dito. Yan.
Ah, sabi mo, sabi mo, sabi mo ba sa amin?
Yan po. Ito po yung bangka, no?
Sabi.
Yan. Hmm. Pinalagay na po. Malapit nang matapos dito sa likuran, bandang likuran po, no? Ah. Pagkatapos nila lahat dito sa ibaba mga divers, um, doon naman sila sa itaas. Ito. Yan. Ayusin muna nila dito para ma, ano, may takip. Yan. Um, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Ah, sana, sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong po ako sa, sa pamilya ko mga divers. Ayan. Ah, kung gusto niyo magpa-shoutout mga divers, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Thank you very much. Eh, ang init ngayon. Kita nyo, grabe. Sobrang init ngayon dito. Yan. Hindi pa po kami naglagay ngayon kasi um, tanghali, tanghali pa kasi. Nananghalian pa yung sikap. Sikap lang veterano dito sa fibers. Nanghalian muna siya kasi tanghali na. Yan po. Huh, sobrang init.
Akyat muna dito, akyat muna tayo dito sa itaas mga divers, no? Tingnan natin. Ah, agay. Yan. Ito pong sa itaas po, no? Ayan, kita nyo naman. Oh. Kita nyo, hindi pa natapos. Maglagay muna sila ng mga ano dyan, mga gusok. Pagkatapos ng gusok, parka na naman. Ayan. Yan po. Ito po yung sa itaas, no? Gubot, sobrang Kap, dara man mo sinina ka po. Labay ni mo ni.
Ya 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 ya. Wala kumarin ay labay na malis. Sangsud, kapuwa, wa di Edward, wa Edward.
Nawa man tagiya. Yan po, no? Yan. Nasirang-sira mo na yung taas, bandang taas sa amin. Kasi um, may iba pang tinatrabaho, no? Ito po yung C R namin. Sira yung ano, purtahan. Yung door niya po. At ito yung sa likuran, no? Ayan. Hindi pa nalagyan ng ano, takip po mga drivers. Pagkatapos nila dyan sa, doon sa ibaba, ah, dito naman sila sa itaas, lagyan nila to ng takip para pag dumaan kami dito, hindi kami mga laglag mga drivers. Ayan po. Eh, sobrang init talaga. Ay. Yan. Wala pang kayang, tinanggal muna. Yan, doon sa ilalim. Hmm. Ito yung taas mga drivers. Sirang. Wala pang ano, kayang, wala pang bubong. Yan. Kasi repair to namin. Repair to namin yung kayang mga drivers kasi ano, matanda na yon. Dumi pang tingnan. Ito pong banda sa ilalim, no? Yan. Agay. Oh, wala pang engine, wala pang makina. Oh, yan. Oh. Wala pa lahat. Pagkatapos lahat-lahat dito mga drivers, set up naman sa makina, no? Dito namin ilagay dyan. Dyan po banda yung engine niya po mga drivers. Dyan namin ilagay. Set up, ihi, at saka yung tinatawag na plataporma. At saka ito po mga wiring niya. Yan po, yan po sa kambyada.
Din sa clutch po mga ka-divers, yun. Yan, hindi pa na, tanggal pa lahat. Wire, mga wiring. Yan, papunta dito sa ano, battery para pag-start niya. Yan po, sinira pa lahat. Ang problema dito, ang pag-set up na naman at saka yung ano, uh, dadaanan ng ano, ihi niya po. Yan po, may butas doon sa banda. Diyan po uh, ipapasok yung ihi, tubo at saka ihi mga ka-divers. Thank you, thank you very much mga ka-divers.